Hello world and hello Philippines! Inday Maharlika is back. So if you can see me guys, ay ito na nga si Inday Maharlika ay papasok muna sa work at nagpaalam ako sa aking mga pusa. Of course, kinakausap ko sila na bigyan nila ako ng mga masiswerteng numero para maibibigay sa bawat Pilipino na nais manalo. So if you can see guys, napaka-traffic talaga ngayon dito. Pero pupunta nga ako ngayon dito sa Andok's dahil nag-request nga aking mga pusa na gusto nilang kumain ng chicken. So if you can see guys, ayan. So talagang gustong gusto nila kaya bibili tayo ng whole chicken. Ayan, 300 plus lang yun guys. So if you can see, talagang napaka-tender, juicy ng mga chicken nila. Talagang takam na takam ka na. Pero huwag kayong mag-alala guys. Balat lang sa akin dyan dahil sa kanila ang laman. So after kong bumili guys, ay pumunta nga ako dito sa simbahan para mai-bless. Para meron tayong mga dating na blessing ngayong Kapaskuhan. So malapit ng year end. So dapat natin ipagpapasalamat at makakamit naman natin ang ating mga minimithi sa buhay. At dumating na ng December na tayo ay malusog. Kaya malaking ipagpapasalamat natin yan sa bawat isa. So ayun guys, pinag-pray ko yung lahat na maging blessful tayo. So after that, andito na nga ako sa bahay at tuwang-tuwa ang aking mga alaga dahil nga po ay natupad ang kanilang request. So dahil tinupad ko ang kanilang request, ay ni-request ko na naman sila kung ano nga ang mga masiswerteng numero para ngayong December 14, 2024. So narito na ang mga maswerteng numero na sa inyo ay magpapanalo. We have the number of Pompiang 32. Another one is number Pompiang number 12. Another one, we have the number of 1232. Another one, we have the number of 1912. Another one, we have the number of 534. 534. Another one, we have the number of 1034. At the last one is number 2323. And that is for now. Don't forget to like and to subscribe my channel para lagi kayong updated. Thank you for watching and subscribe. I love you all and God bless.